Okay mga Karubix, magandang umaga po sa inyong lahat. At ito, ituturo ko naman sa inyo yung last layer. Tignan natin kung maganda itong magiging kalabasan sa inyo sa mga for beginners, no? For beginners. <clears throat> Okay, as usual, no? Buo na yung first at second layer natin. No? Buo na, no? Buo. Yan, ganyan, ganyan. No? So, dito, ang gagawin naman natin, edges muna, no? Di ba? Edges. Ayan. Eh, pero dito muna tayo. Ayan. So, as beginners, no? Ito yun. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Ayan. So, yun nga yung lumabas, yung hook, no? L shape, yan, no? Elbow, 3 o'clock, 9 o'clock, yung mga tawag sa kanila, no? So, kahit pa ulit-ulit, okay lang, mga Karubix. Then, ulitin lang uli ang F, R, U, R prime, U prime, F prime. Lalabas dyan, bar, no? Tapos, ulitin lang uli, F, R, U, R prime, U prime, F prime. Yan. Ito ang lumabas, cross. Yan. O yellow cross. Okay. So, ganun lang, no? Ngayon, ang ating hahanapin, mga Karubix, no? Edges na nakamatch diyan sa kanyang kulay na dalawa. Dalawa man lang. Kasi dito, ngayon kung lahat match na, much better. Okay? Okay, yun. So, may paraan, bago yun, no? Naisip ko rin, ano, sandali lang. Kunin natin yung ating, ano. <laughs> Ngayon ko lang naisip yun, mga Karubix. Pwede naman pala. Ano, madali lang. Una lang to, no? Una lang. Kung mapansin mo, buo ito eh, no? Tsaka yung ka-opposite niya sa likod, no? Itong dalawa, nagkabaliktad lang. So, ang gawin natin, gamitan natin ng PLL algorithms para mabaliktad to. Yun lang naman ang target natin, eh. Dapat match sa kanya-kanyang kulay. Di ba? Kaya gamitan natin siya ng PLL para ito magbaliktad itong dalawa. Di magmamatch na, no? Okay, isa yon. Okay. So, ganito lang, no? T-perm, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R2, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime. Ayan, di ba? Nagpalit sila. Di match na, no? Yung isa naman, papakita ko sa inyo. O, para dalawa alam nyo, no? Ito yung pangalawa mga ka-Rubik's. So, binalik natin sila, no? Hindi uli sila magka-pair, no? Sa bawat kulay niya. Ito magka-pair. Kasi kahit ikot mo yan, wala kang makikitang dalawang buo. Meron yan, yung dalawa naman na magbubuo. Ito naman yung hindi. Di ba? Ganun lang din. So, ang pinakamaganda, itong dalawang buo, magkaganyan, then ang algorithms, iba nga lang ang algorithms dito, ha? Pakikopyan nyo na lang. Oo. Para makahanap tayo ng dalawang buo na magmamatch, na yung need nating dalawa lang dito. Ito kahit baliktad, okay lang. So, ganito nga, dalawang buo, ayan. So, gawin mo lang yung algorithms na to. R, U, R prime, U, R, U2, R prime, U. O, kahit na wala ng U. Kahit wala na, pwede. Okay. So, ngayon, pag inikot mo yung cube, ang nakita mo, yung blue at saka yung red ang nag-match sa kanyang kulay, di ba? Yung dalawa, baliktad pa rin. Isang orange at isang green. Ayan, no? No? So, i-position mo lang yung dalawang buo sa ganyang posisyon. Isang nakaharap dun sa, oh, nasa back face siya. Ayan. Isang naka-right side naman o right face. Ganyan. So, yung algorithms na ginamit natin, ulitin mo lang. R, U, R prime, U, R, U2, R prime, U. Yun. Diba? Ito yung dalawa. At ngayon, nag-pair na yung dalawa. Ngayon, dun sa dalawang ginawa ko, yung nauna at saka ito, alin ang magugustuhan mo? Oh, ayan, di ba? Okay. So, tapos na tayo doon. Dito naman tayo sa corners, no? Sa corners naman, mga ka-Rubik's, ang hahanapin mo lang ay yung match sa bawat kulay. Halimbawa, orange, blue, dapat dito yon. Tsaka yellow. So, ano nandito? Red eh. So, hindi siya match. So, ikot mo yung cube, hanap uli. Dito wala kasi may green eh. Blue ito eh. Yung red okay, tsaka yellow okay. So, wala uli, ano? <clears throat> Dito naman, talagang wala dahil blue, orange. Dito naman, green, red. Wala.
Ito, yung pinakalas, ito ang match, mga ka-Rubik's. Green, orange, yellow. Green, orange, yellow. Siya yung nag-match. No? Okay. Okay. Yung nag-match na yan, lagay mo lang dyan. Yan ang position niya. Okay, bago mangyari, no? Walang match katulad nito kahit baliktad, wala, no? Yung gagamitin nating algorithms dito, yun din yung gagamitin mo kapag walang match na kahit isa. Okay? Tandaan lang ha, dapat nakamatch ang ano mo habang ikaw ay naghahanap ng corners na match tulad niyan. Hindi po pwede yung iikot mo to, eh paano mo malalaman yun? Kailangan match ang edges mo, no? Ganyan. Para madali mo siyang malaman. At kapag ginawa nyo na yon, di hindi nga match yung apat, no? Nagkaroon ka ngayon ng match ito. Ayan. Yung ngayon gagamitin nating algorithms, yun yung gagamitin mo kapag hindi match ang corner. At kapag match na, lagay mo dyan, ito ngayon yung algorithms. U, R, U prime, L prime, U, R prime, U prime, L. Then, observe uli. So, dito pa lang kita mo na, no? Ito yung pinaka-base mo na match, eh, di ba? Pag ginanyan mo, red, green, yellow. Match na siya, baliktad lang. Okay lang yun, no? Ito naman, nag-match na talaga sa kulay niya. Mas maganda. Ito ganun din, baliktad lang, no? Okay. So, corners na tayo. I-set na natin siya ng, o itatama na natin siya sa kanya-kanyang mga kulay. So, paano yun? So, ganito lang. O mga ito, bali-baliktad. Kahit saan kayo dyan mag-umpisa. Basta kung nakapaste ka ng green, or nakapaste ka ng orange, or nakapaste ka ng red, diyan ka lang kung aling kulay yung pinaste mo ng una na bago ka gumamit ng algorithms. No? Huwag kang pipihit dahil hindi mo siya mabubuo. Simple lang mga ka-Rubik's. Apat na algorithms lang. Apat na letters. Ito lang. O kahit dito tayo mag-umpisa, pwede kahit dyan, kahit dyan. Sabi ko nga sa inyo, kahit saan, kung saan mo gusto. Okay? So, ganito lang. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Huwag kang kabahan dahil gusot na, no? Huwag kang kabahan. Diretso lang, diretso. Tignan mo lang ang ginagawa ko. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Di tapos na yung R prime, D prime, R, D, no? Kapag nakita mo match na kagaya niyan, yun namang isa or ito. Mamimili ka lang, no? Okay? So, ilagay mo siya doon. Then, ulitin lang yung algorithms. R prime, D prime, R, D. R prime, D prime, R, D. Di ba bumalik? Ulitin lang uli. R prime, D prime, R, D. Puro ganun hanggang tumama yung kulay niya. Ayan. Yun. Ayun, no? O, di yun naman. Ulitin lang uli. R prime, D prime, R, D. Hanggang tumama uli. Ayun. Isa-isa lang, no? R prime, D prime, R, D. Paulit-ulit yun, mga ka-Rubik's. Ayan, oh, malapit na. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oops. <laughs> Then, tapat mo na siya sa kulay niya. Oh. Ayan, baka medyo mas madali sa inyo yan. Parang medyo madali nga ito, no? Pwede kasi yan sa nagro-Rubik's, eh, no? Okay, mga ka-Rubik's, maraming po salamat at mag-iingat po palagi. Bye-bye!